Magandang araw mga bata! Ang pag-aaralan natin ay tungkol sa pagkakapantay-pantay ng bawat isa sa kabila ng pagkakaiba-iba natin. Nakapaloob sa araling ito ang kahulugan ng pagkakapantay-pantay at pagkilala sa mga karapatang pantao, pagkilala sa ating tungkulin na igalang ang ating kapwa, alinsunod sa mga karapatang pantao, hakbang tungo sa kultura ng pagkakapantay-pantay at mga paraan ng pagtataguyod sa pagkakapantay-pantay sa gitna ng pagkakaiba-iba. Ang ating kasanayan para sa araling ito ay naisa sa buhay ang pagiging magalang sa kapwa sa pamamagitan ng pantay-pantay na pakikipag-ugnayan sa kabila ng pagkakaiba-iba, halimbawa ay walang pagtatangi sa kapwa anuman ang kanyang estado sa buhay. Balikan natin ang mga kaalamang inyong natutuhan sa nakaraang paksa tungkol sa pagtitipid. Upang lubos na maunawaan ang nakapaloob sa ating aralin, narito ang kasing kahulugan at kasalungat ng salitang diskriminasyon at pantay-pantay. Basahin ang isang pahayag at sagutan ang mga sumusunod na tanong. Ang pagkakapantay-pantay ay isang konsepto o prinsipyo na naglalayong ituring ang lahat ng tao na may parehong halaga at karapatan. Ito ay naglalaman ng pangunahing ideya na bawat isa ay mayroong parehong dignidad, karapatan, at oportunidad na magtagumpay sa buhay. Ang pantay-pantay ay tumutukoy sa karapatan ng bawat tao sa parehong pagtrato at pagkakataon, anuman ang kanilang kasarian, lahi, at posisyon sa lipunan.
Ito rin ay batay sa paniniwala na walang sino man ang dapat magkaroon ng mas mababang pagkakataon sa buhay dahil sa kanilang pinagmulan, paniniwala, oryentasyong sexual, at maging sila man ay may kapansanan. Sa kasaysayan, maraming grupo ang nakaranas ng diskriminasyon lalo na ang kababaihan dahil sa kasarian, kulay ng balat, relihiyon, at iba pa. Noong ikasampu ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't walo, ang pangkalahatang kapulungan ng mga bansang nagkakaisa ay nagsagawa at nagpahayag ng pandaigdig na pahayag ng mga karapatan ng tao. Narito ang mga artikulo ng karapatang pantao batay sa pagkakapantay-pantay. Artikulo isa, ang lahat ng tao'y isinilang na malaya at pantay-pantay sa karangalan at mga karapatan. Sila'y pinagkalooban ng katwiran at budi at dapat magpalagayan ang isa't isa sa diwa ng pagkakapatiran. Artikulo dalawa, ang bawat tao'y karapat-dapat sa lahat ng karapatan at kalayaang nakalahad sa pahayag na ito, nang walang anumang uri ng pagtatangi, gaya ng lahi, kulay, kasarian, wika, relihiyon, kuro-kuroong pampulitika o iba pa, pinagmulang bansa o lipunan, ari-arian, kapanganakan o iba pang katayuan. Bukod dito, walang pagtatanging gagawin batay sa katayuang pampulitika, jurisdiksyonal o pandaigdig na kalagayan ng bansa o teritoryong kinabibilangan ng isang tao, maging ito ay nagsasarili, itinitiwala, di nakapamamahala sa sarili o nasa ilalim ng anumang katakdaan ng soberanya. Artikulo tatlo, ang bawat tao'y may karapatan sa buhay, kalayaan, at kapanatagan ng sarili. Artikulo apat, walang sino mang aalipinin o bubusabusin, ipagbabawal ang anumang anyo ng pang-aalipin at ang pangangalakal ng alipin. Artikulo lima, walang sino mang pahihirapan o lalapatan ng malupit, di makatao o nakalalait na pakikitungo sa parusa. Artikulo anim, ang bawat tao'y may karapatang kilalanin saan mang dako bilang isang tao sa harap ng batas. Artikulo pito, ang lahat ay pantay-pantay sa harap ng batas at may karapatan sa walang pagtatangi ng pangangalaga ng batas. Ang lahat ay may karapatan sa pantay na pangangalaga laban sa anumang pagtatangi-tanging nalalabag sa pahayag na ito at laban sa anumang pagbubuyo sa gayong pagtatangi-tangi.
Artikulo walo. Ang bawat tao'y may karapatan ng mabisang lunas ng karampatang mga hukumang pambansa tungkol sa mga gawang lumalabag sa pangunahing mga karapatan na ipinagkaloob sa kanya ng saligang batas o ng batas. Artikulo siyam. Walang sino mang ipaiilalim sa di makatuwirang pagdakip, pagpigil, o pagpapatapon. Artikulo sampu. Ang bawat tao'y may karapatan sa ganap na pagkakapantay-pantay sa isang makatarungan at hayag na paglilitis ng isang hukumang malaya at walang kinikilingan, sa pagpapasya ng kanyang mga karapatan at pananagutan at sa anumang paratang na kriminal laban sa kanya. Mula sa mga karapatang pantao na nabanggit ay binuo ang iba't ibang batas na magsusulong at uusig sa sinumang lalabag sa mga karapatang pantao. Sa Pilipinas at sa buong mundo, ang pagkakapantay-pantay ay patuloy na isinusulong ng iba't ibang sektor ng lipunan upang labanan ang porma ng pang-abuso sa karapatang pantao at para sa pagtataguyod ng mas makatarungang lipunan. Ang pagkakapantay-pantay ay hindi tungkol sa pagbibigay ng benepisyo para sa ilang tao lamang, kundi sa pagbibigay ng benepisyo para sa lahat. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Dumako na tayo sa ating bagong paksang tatalakayin, ang ating pagkakaiba-iba ay nagpapalakas sa atin, sanaysay na isinulat ni Elizabeth Cole. Halina't basahin natin ng tahimik mga bata.
Naunawaan niyo ba ang inyong binasang kwento mga bata? Kung gayon sagutan natin ang ikalawang gawain. Rubric sa pagmamarka. Huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin ng iba sa iyo. Kung ano ang makasasama sa iyo, makasasama rin ito sa iyong kapwa. Kung ano ang makabubuti sa iyo, makabubuti rin ito sa kanya. Bakit nga ba kaibigan? Sapagkat siya ay iyong kapwa-tao. Magkatulad ang inyong pagkatao bilang tao. Ito ang tunay na mensahe ng Gintong Aral o Golden Rule. Kinikilala nito ang karapatan ng bawat individual sa paggalang ng kanyang kapwa. Hindi nga ba't ito rin ang utos ng Diyos sa tao? Sinabi niyang mahalin mo ang iyong kapwa katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Matthew dalawampu't dalawa, tatlumpu't siyam. Nangangahulugan ito ng pagkilala sa dignidad na taglay sa lahat ng tao.
Ano nga ba ang dignidad? Ang dignidad ay galing sa salitang Latin na dignitas, mula sa dignes, ibig sabihin karapat-dapat. Ang dignidad ay nangangahulugang pagiging karapat-dapat ng tao sa pagpapahalaga at paggalang mula sa kanyang kapwa. Lahat ng tao, anuman ang kanyang gulang, anyo, antas ng kalinangan, at kakayahan ay may dignidad sapagkat nilikha ng Diyos ang lahat ng tao ayon sa kanyang wangis. Ibig sabihin, ayon sa kanyang anyo, katangian, at kakayahan. Sa makatuwid, ang dignidad ng tao ay nagmula sa Diyos kaya't ito ay likas sa tao. Hindi ito nilikha ng lipunan at ito ay pangkalahatan, ibig sabihin, taglay ng lahat ng tao. Dahil sa angking dignidad at karapatan, may tungkulin ang bawat tao na igalang ang kanyang kapwa tulad ng paggalang niya sa kanyang sarili. Ayon kay Propesor Patrick Lee, ang dignidad ng tao ang pinagbabatayan kung bakit tungkulin ng bawat tao ang sumusunod. Una, igalang ang sariling buhay at buhay ng kapwa. Ikalawa, isaalang-alang ang kapakanan ng kapwa bago kumilos. Ikatlo, pakitunguhan ang kapwa ayon sa iyong nais na gawin nilang pakikitungo sa iyo. Paano ba natin maipapakita ang paggalang o pagrespeto sa ating kapwa? Ang respeto o paggalang ay isang mahalagang bahagi ng pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Ito ay pagsasaalang-alang at pagpapahalaga sa karapatan, dignidad, at damdamin ng ibang tao. Narito ang ilang mahahalagang aspekto ng respeto. Una ay ang pagtanggap. Ang pagbibigay ng respeto ay nagsisimula sa pagtanggap sa iba kahit may mga pagkakaiba o hindi pagkakasundo. Ibinibigay nito ang halaga sa bawat isa bilang isang individual na may sariling pananaw at karanasan. Pangalawa, paggalang. Ang respeto ay paggalang sa ibang tao. Ito ay nagpapakita ng mataas na pagtingin sa kanilang integridad at dignidad. Ang pagiging marangal sa pakikitungo sa iba ay naglalaman ng pagpapakita ng kagandahang asal at pagiging makatarungan. Pangatlo, pag-unawa. Ang respeto ay pag-unawa sa sitwasyon at damdamin ng iba. Ito ay pagsusuri at pakikipag-ugnayan sa kanilang karanasan at perspektiba ng bukas ang isipan. Pang-apat, pagbibigay. Ang respeto ay naglalaman ng pagbibigay ng oras, pansin, at suporta sa iba. Ito ay pagpapakita ng pagmamalasakit at pakikipagkapwa-tao.
At panglima, hindi paglabag. Ang pagbibigay ng respeto ay kasama ang pangako na hindi lalabag sa karapatan at dignidad ng iba. Ito ay pag-iwas sa anumang uri ng pang-aapi, pananakit, o pang-aabuso. Tandaan natin mga bata, ang respeto ay nagbubuklod sa mga tao at nagpapalakas sa masalimuot na gawain ng pakikipag-ugnayan. Ito ay pundamental sa pagbuo ng magandang samahan at lipunan. Kumpletuhin ang mga pangungusap sa loob ng bilog. Isulat din ang mga aspekto ng paggalang na iyong isasabuhay. Gawing gabay ang mga tanong sa loob ng kahon. Ang pagtataguyod ng pagkakapantay-pantay sa kabila ng pagkakaiba-iba ay isang hamon ngunit mahalagang layunin para sa lipunan. Sa pamamagitan lamang ng pagtataguyod ng pagkakapantay-pantay at paggalang sa gitna ng pagkakaiba-iba, tayo ay tunay na magiging matatag at magtutulungan tungo sa sama-samang pag-unlad. Narito ang ilang paraan ng pagtataguyod ng pagkakapantay-pantay sa gitna ng pagkakaiba-iba. Una, edukasyon at kamalayan. Palawakin ang edukasyon at kamalayan hinggil sa mga isyu ng pagkakapantay-pantay at kultura ng pagkakaiba-iba. Ang tamang impormasyon ay makakatulong sa pag-unawa at pagtanggap ng mga tao sa kahalagahan ng pagkakapantay-pantay. Pangalawa, makiisa sa pamahalaan sa pagpapatupad ng pantay-pantay na patakaran. Tumulong tayo sa pagpapatupad ng mga patakaran na naglalayong mapanatili ang pagkakapantay-pantay. Ito ay maaaring kasama ang anti-diskriminasyon na batas, pondo para sa mga proyektong naglalayong mapabuti ang kalagayan ng mga grupong nanganganib, at iba pa. Isaisip at isapuso natin ang paggalang sa karapatan ng lahat ng tao at maging bukas ang isip sa kagandahan ng pagkakaiba-iba. Pangatlo, pagtangkilik sa diversidad. Itaguyod ang pagtangkilik sa diversidad sa mga aspekto ng buhay tulad ng trabaho, edukasyon, at kultura. Ang aktibong pagsusulong sa iba't ibang uri ng mga tao ay naglilikha ng mas malawak at mas bukas na komunidad. Pang-apat, inklusibong wika at komunikasyon. Pahalagahan ang paggamit ng inklusibong wika at komunikasyon upang hindi magdulot ng diskriminasyon o pagbibigay batas sa mga tao base sa kanilang katangian o pinagmulan.
Panglima, pampublikong kampanya. Tumulong sa pagpapatupad ng pampublikong kampanyang naglalayong mapalawak ang kaalaman at pag-unawa ng publiko hinggil sa pagkakapantay-pantay. Ang kampanyang ito ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng mga media, social media, infomercial, posters, at iba pang plataporma upang makarating sa mas maraming tao. Pang-anim, partisipasyon at pakikilahok. Sisiguraduhin ang partisipasyon at pakikilahok ng lahat ng sektor ng lipunan. Sa pamamagitan ng aktibong pagtutok sa pagbuo ng mga desisyon, mas maraming tao ang maaaring maging bahagi ng proseso at mas magkaroon ng boses. Pangpito, kasapi ang komunidad. Gagawing paksa ang pamayanan sa proseso ng paglikha ng mga solusyon para sa mga isyu ng pagkakapantay-pantay. Ang kolektibong pagsisikap ng komunidad ay mas epektibo kaysa sa solusyon na ipinapataw mula sa labas. At panghuli, kultura ng pagrespeto. Itaguyod ang kultura ng pagrespeto sa loob ng mga komunidad. Ang pagpapahalaga sa bawat isa, anuman ang kanilang pinagmulan o katangian, ay bumubuo ng mas malakas at mas makatarungan na lipunan. Sa makatuwid, tandaan natin mga bata na ang mga hakbang na ito ay maaaring makatulong na lumikha ng mas masigla at pantay-pantay na lipunan sa kabila ng pagkakaiba-iba ng mga tao. Mahalaga ang aktibong partisipasyon ng bawat isa upang maitaguyod ang pagkakapantay-pantay sa lahat ng aspekto ng buhay. Isulat sa mga bilog kung ano ang mga naiisip niyong tamang gawin pagkatapos basahin at unawain ang mga importanteng konsepto tungkol sa mga paraan ng pagtataguyod ng pagkakapantay-pantay na nakapaloob sa kahon. Punan ang mga patlang ng angkop na salita na nasa loob ng kahon. Suriin ang iyong sariling mga paraan o proseso ng pagkatuto sa paksang ito. Gamitin ang mga tanong sa loob ng kahon bilang gabay sa pagsagot.
Basahin at unawain ng mabuti ang tanong, piliin ang titik ng tamang sagot at isulat ito sa sagutang papel.